Okay, magandang araw pong muli sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa aking mga ka-O F W. Shout out po sa inyo lahat dyan. Yung nandyan sa Jeddah, Saudi Arabia o saan man lupalop ng uh, mundo kayo nagtatrabaho, eh, mag-ingat na lang po lagi at uh, pag-usahin na lang po ang pagtatrabaho at ng kumita tayo ng ano. Uh, katulad po kahapon ng aking uh, uh, pinahayag tungkol sa ating Vice Presidente kasi nga marami siyang binulgar, binunyag tungkol sa hindi magandang nangyayari sa ating bansa, lalong-lalo na sa gobyernong to, na siniwalat niya na ang lahat ng nalalaman niya, ang hindi magandang nangyayari, lalong-lalo na ang mga gawain ng Pangulo na sinabi niyang uh, kung pwede nating sabihin weak leader. Talaga napakahina naman po eh. Parang ang nagpapatakbo nga naman, parang hindi siya. Mukhang iba-iba lang ang ano eh. Kumbaga kanya-kanya na yung mga departamento o ano. Sila-sila nang nag-ano, halos tapos sasabihin na lang sa Pangulo, okay ba sa ito, ganun, ganon. Parang wala siyang sariling desisyon. Yun na nga po ang pinahayag ni Vice Presidente ni Inday Sara. Totoo naman po eh. Kaya ito, ito ang ating tatalakayin ngayon. Kaya sana sana po uh, dumating ang araw naman na ano, na maayos na yung ating bansa. Kasi nga ang nangyayari ngayon, eh para tayong ano, nakalutang. Lahat tayo parang nakalutang kung kailan lang tayo gustong pitikin, tatalsik tayo. Kasi nga halos itong gobyernong to hawak na lahat. Sakal na nilang buong ano, lalong-lalo na itong mga Itong ano, yung media, uh, mga bias na ngayon eh. Siyempre, hindi natin alam, baka nasusuhulan na yung mga yan eh. Tsaka isa pa, tatakot siyempre yan na mawala sila sa ere. Kaya kailangan ng balita nila, ano yan, yung bubusisiing mabuti yan. Kailangan yan, medyo pabor sa gobyerno. Yan po ang kanilang ginagawa ngayon. Kaya minsan parang ayoko na rin manood eh. Kaya lang, yan na lang po ang libangan ko, manood ng palabas, mga bali-balita, lalo na sa mga tungkol sa politiko, lalong-lalo na at malapit ng magkakaroon na naman ng botohan, halalan. Katulad nga po ng ano, uh, siya nga pala, bago nga pala talakayin natin ang ating mga ibabalita ko ngayon, no? Eh, shoutout muna sa aking mga dating, dati kong mga ka-O F W dyan sa Jeddah, Saudi Arabia. Kamusta na po kayo? At uh, iba pang O F W, saan mang lupalo kayo nagtatrabaho, mabuhay po kayong lahat sapagkat isa na kayo sa mga pag-asa ng, para sa ekonomiya ng ating bansa. Okay, balik na tayo sa ating usapan. Ito po ngayon ang ano, luma, siyempre, alam niyo na, yung mga tanso vlogger. Kilala niyo naman siguro yan. Tanso, bangag vlogger, mga dugyot vlogger, mga naghahanda na. Marami na nga po mga pinagsasabi dyan sa social media eh, lalong-lalo na sa TikTok. Dahil bastos daw at desperada na si V P Sara. Sino kaya ang bastos at uh, desperada? Samantalang ang gobyernong to, walang utang na loob. Kasama na dyan yung kapatid niya. Na kung hindi kay V P Sara, hindi sila mananalo, hindi makaupo yan. Kaya minsan mapapaisip tayo, parang gusto natin sisihin si V P Sara eh. Dapat hindi na lang siya tumakbo eh, hindi na lumaban. Alam niyo kung bakit? Hindi siya mananalo eh, itong si Bongbong. Sigurado nakaupo ngayon si ano, si V P Leni. Sure ball yan, si V P Leni sana nakaupo ngayon. Kasi nga, sabi nga ni Inday Sara, ayaw niya nga lumaban eh. Pinakiusapan na lang siya ni Imee, kasama yung bangag niyang kapatid, na tumakbo ka na dahil uh, sa'yo Mindanao at Bisaya. Doon lang panalo na si Bongbong eh.
Yun, gano'n na nga nangyari. Kaya ngayon, eto na, lumabas na ang katotohanan. Si Inday pa ngayon ang binabanatan nila, ginigipit, pinapahiya ng mga alipores nitong bangag na administrasyon. Alam niya yan eh. Kung talagang mabait siyang tao at mayroong utang na loob, hindi niya dapat hahayaan na ganyan si V P Sara. Lalong-lalo na yung pinsan niyang mukhang buhaya na halos sa uh, lumaking pumutok na ang tiyan sa pera. At may kaso pala itong gago na to eh. Meron palang malaking hinaharap na kaso to sa Amerika. Kung mapapanood nyo yung sinambulat na pahayag ni Sass Rogando Sasot, facts yun, totoo yun. Galing mismo sa sa isang website ng uh, gobyerno o court, korte ng Amerika. Nakadetalye lahat doon kung anong kinasasangkutan ni Romualdez. Tungkol po to sa Okada, yung tinatawag na ba, ano, bagahe, na ito palang tambaluslos na to, eh, isang uh, isa talagang malaking buhaya. Kaupo lang daw pala nun. twenty twenty-two nangyari yun eh. July, halos kaupo pa lang. Bumanat na kaagad ng ano. Kurap talaga, numero uno, kurap talagang hayop na to. Ako, maniniwala pa akong hindi kurap to si Bongbong eh. Kasi, kung totoo, binoto ko po yan. Kasi mayaman na yan eh. Ang gusto lang niyan makabalik ang mga Marcos, mabangging mabango na naman uli dahil sa nangyari nga sa tatay niya, dahil kinundi na yan ng buong Pilipino. Gusto lang nilang mabago uli ang history at uh, bumango ang kanilang ano, yun lamang po. Kaya lang, itong pinsan niya na to, merong agenda to ng pagnanakaw eh. Siguro ngayon lang nakahawak ng malalaking pera, ang bilyon-bilyon, kaya na ano eh, tsaka nakaupo ng ganyang posisyon. Talagang inano niya na, yung bang sinuwapang na niya o Halos hawakan niya ng buong ahensya ng gobyerno, lalong-lalo na dyan yung mga congressman. Ito namang mga congressman na to, mga buhaya rin talaga, itong mga hinayupak na to. Kaya yun, binanata ng binanata si Sara. At talagang gusto nilang tanggalin. Kaya tama lang yung ginagawa ni V P Sara ngayon, ibulgar na na yung bulgar at nang lumabas ang kabahuan nitong bangag na administrasyon na to. Alam niyo po, kung mapapansin niyo yung mga kabinete niya, hindi masyadong bumabanat eh. Puro tahimik lang. Kasi katwiran lang yan, sumusweldo kami, malaking sweldo namin, kakapera kami. Parang hinahayaan na lang na bumanat ng bumanat yung mga ibang ano, mga ibang bataan. Yung ibang dakdak ng dakdak dyan. Kasama na yan si Gibo, yung Bersamin na yan. At ito pa, wala talaga po pala tayong kalaban-laban talaga rito sa administrasyon na to. Ayon dito sa judge ng ano, ayon dito sa judge ng U S, yung nag, ah, nagkaso kay Romualdez, ang judiciary pala natin, ang Supreme Court, hawak na pala ng politiko yan. Political judiciary na pala. Kaya ano pang mangyayari sa atin ngayon kung meron kang ano, kaso? Hindi ka napapanigan kung ikaw kalaban ng gobyerno. Hawak nila eh. Kaya nakakatakot po, no? Parang ano na tayo, na balik na naman tayo sa ano, talagang yung era ng tatay niya, ni Bongbong, na magiging diktador na talaga. Balik na naman tayo sa diktadurya. Kaya dapat hanggat maaga, putulin natin yung ano na yan, yung ganyang gawain niya. Lalong-lalo na itong ano na to, Romualdez na to. Dapat to hindi na manalo to ngayon eh. Nang mawala na to sa pagka-speaker eh. Manahimik to. Uh, kahit paano makakalaban ng mga Duterte. Merong ano, may laban. Pero hanggat nakaupo yan, mukhang mahirapan tayo. Tayo na lang mga vlogger ang ano, ang magtatanggol.
Kaya wala. Parang minsan gusto mo na mapanghinaan ng loob eh. Dahil dito sa mga hinayupak na ano na to, gobyernong to. Kaya ngayon, abang-abang na naman ulit ako ng mga mababalita na ibang balita. Sana magtuloy-tuloy yung banat ni V P Sara. Suportahan na lang po natin, mga mahal kong kababayan. Kasi wala talaga eh. O sige po, hanggang dito na lamang po muli. At uh, hanggang bukas na naman. Araw-araw na po tayo magbablog at uh, maghahayag ng ating saloobin at magbibigay uh, ng komento rito sa mga bagong magiging balita. Uh, sana'y mabengga naman ang gusto tong gobyerno na to at uh, ma at uh, mapakinggan ng buong bayan, ng buong Pili- ng Pilipino kung anong pinagagawa ng gobyernong to. At inuulit ko po sana sa botohan, alam na niyo po kung sinong gusto natin paupuin. Kailangan solid Duterte, P D P Laban, kailangan solid na po natin. Yan lamang po ang pakiusap ko. Huwag tayong magpapalusot ng anumang hawak ng gobyerno dahil wala pong kwenta lahat yung mga mga pinili niyang ano, uh, la, linya o line-up ng kanyang pagkasenador. Wala po tayong pipiliin kahit isa dyan. Lahat po ibagsak natin yan. Yun lamang po. Sige po. At maraming salamat sa muli nating pagkikita. Hanggang dito na lamang po. Mabuhay, mabuhay po kayong lahat. Sige po.